Yan mga kasipag, panibagong araw, panibagong luto ng ulam. Ang lulutuin ko nga po pala ngayon ay kinamatisang galunggong.
Nilagyan ko po ng pampaasim na kalamyas. Po ako ng tubig at ilalagay na natin ang isdang pinirito. Ito ko para masarap. Sa bawang at sibuyas. Ayan. Lalagay na po natin ang kamatis. Sabay-sabay na ho yan. At saka ang pampaasim na kalamyas. Po, kalamyas yan. Kasipag. Yan. Po, ganun lang po kami magluto ng... Lalagyan natin ng asin. Asin. Paminta. Tansyahan lang po ang paglalagay ko ng mga ganitong ingredients. Paminta. Yan, ayos na. At saka bitchin. Yan po, kulong-kulo na siya. At ilalagay natin ang pichay. Yan. Hindi ko na ho hinati sa gitna. Masarap yung isang largo na <laughs> nakakasamid ng lahaba. Po, lalagyan na lang natin ng pampalasa. Yan po, tatakpan natin para mabilis siya maluto. Yan po, nabulak na ang ating kinamatisan. Yan, papakita ko lang sa inyo, takpan ang aming bahay. Oh, may bisita kami. Napakagandang baby. Si Abore. Abore! Hello! Yeah, aha, naglalaro na nga si Abore. Yun. Ayos na. Pwede nang kumain. Medyo papalambot-lambutin ko lang ang pichay at ayos na to. Ayos, quality. Lang asin, pipisain natin ang kalamyas. Yan. Kaunting lambot na ho. Medyo matigas pa ang puno ng pichay. Ang aming pang-ulam for today, mga kasipag. Yan po, dalawang isda lang yan. Hinati ko lang, tapos pinirito ko. Yan na po. Wow.
Mo naman,
Ang simpleng pamumuhay namin sa